Kasado na ang Quezon City Countdown to twenty twenty-four sa Quezon Memorial Circle. Nakalatag na ang lahat sa lungsod para matiyak na zero casualty sa pagsalubong sa taong twenty twenty-four. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Inaasahang aabot sa animnapung libo katao ang dadalo sa taunang New Year's Countdown ng Quezon City sa linggo, lalo't libre ito sa publiko. At para tiyakin ang kaligtasan ng mga dadalo sa kasiyahan, magpapakalat ng apat na raang tauhan ang City Hall sa paligid ng Quezon Memorial Circle. Kasama rin sa magbibigay ng seguridad ang Q C P D, B F P at Traffic Management Office ng Q C L G U. Dadaan sa mahigpit na security check ang mga taong papasok sa venue.
So ang aming preparation ay talagang uh, over and above the regular namin, lahat ng mga law enforcement uh, units natin sa L G U at saka sa national, yung Q C P D natin, bombero, uh, gagamitin na namin dito.
Maglalagay din ng tatlong strategic medical stations para sa medical emergencies upang matiyak na zero injury at zero casualty ang New Year's Countdown sa lungsod.
Meron kaming uh, bali tatlo na medical stations, lahat yun may ambulansya. Tapos uh, complete yung complement niya ng mga uh, emergency Uh, technicians natin. Tapos may roving din tayo. Meron roving na emergency technicians, roving na police, tsaka roving, roving din ng mga public safety officers na gagamitin natin dito sa activity natin.
Maliban sa pagbibigay kasiyahan, nais rin ng Q C L G U na walang masunugan o maputukan sa mga residente sa pagsalubong sa twenty twenty-four. Mahigpit ding ipatutupad ang firecracker ban sa buong lungsod, maliban na lamang sa ilang mga designated areas.
Ang bawal sa amin ay firecracker. Talagang may total ban tayo ron. At uh, again, pinaalala ko, magiging mahigpit kami, magpapatrolya tayo at manghuhuli tayo para mapatunayan natin na ganitong kaseryoso sa Quezon City.
Bukod sa Q C Circle, nagtalaga na rin ang mga barangay ng firework areas para sa mga hindi maawat sa pagpapaputok. Samantala, hinimok ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang mga L G U sa Metro Manila na magtalaga ng fireworks display zone. Kung may pamahiin naman na dapat maging maingay tuwing bagong taon, payo ng isang feng shui expert, hindi na kailangang magpaputok.
Huwag na tayo magpaputok, pwede naman mga, mga tinatawag natin maingay lang na mga video, okay, magkantahan tayo. Make sure na mapatulugin natin yung kapitbahay natin.
Alan Francisco, para sa Bayan.